So iyan mga kabisdak, samahan, samahan niyo na ako dito sa ano, aking pamamasyal sa Cloud nine Antipolo. So ayan, nasa entrance na po tayo mga lods dahil uh, nakapag-park na tayo dyan. So yan sa may malapit na parking. Ang gandahan kasi may alaga din sila dyan. No? Hindi ko alam kung anong klaseng ibon yan eh. So yan, eh, parang parking natin mga lods, parking ng Cloud nine. Sa baba po yan ha, bago tayo umakyat. So yan, sa dito bago tayo ano, nag-iikot-ikot muna tayo bago tayo umakyat dun sa tower. So yan, napakaganda ng mga view at ayan, uh, malamig talaga ang hangin at marirelax po talaga kayo mga idol. Yan, yan po yung views niya. Din kagandahan ngayon is meron na silang ano, zip line dyan mga idol. So yan pala, ang entrance pala dyan is two hundred fifty per tao. So yan, yan po yung ano niya. Hanggang doon sa tower na yan mga idol. Pero hindi natin sinubukan yan kasi hindi talaga kakayanan. So yan na nga mga idol, uh, tapos na tayo magparking. So akit na tayo, nagbayad tayo dyan ng one hundred na entrance mga idol ha. So paakit na tayo sa tower. Medyo hindi lang ano, uh, maganda yung pakiramdam ko dyan kasi kahit sabihin na pangatlong akit ko na dyan, talagang hindi ano eh, kumbaga ang dami nga bumabal-, bumalik dyan eh, hindi kinaya hanggang gitna lang. So bumalik sa daan or hindi na tinuloy hanggang tuktok kasi syempre alam mo yung pakiramdam na iwan, sobrang hirap, uh, hindi maipaliwanag na feelings kasi yung nilalakaran mo syempre malakas pa ang hangin at umuuga-uga. Kapag ka first timer ka talagang manginginig yung tuhod or buong katawan mo or buong laman mo pag umakyat ka dyan kasi napakataas eh, malulula ka. Yan. So hanggang gitna lang yung video ko dyan mga lods kasi yun nga natin nga ano, kasi feeling ko nabibitawan ko yung cellphone ko. So hanggang tok-tok tayo. So ayan, mamaya ipapakita ko sa inyo pag nasa taas na tayo yung views dun sa buong ano, uh, pag nasa rooftop, nasa ta. So ayan mga idol, mga kabistak, so nasa area na po tayo, nasa pinakatuktok na, na tayo ng ta tower ng Cloud nine. So ngayon pinagtripan natin tong mga lucky lock na yan, yung sinasabi nila. So dito ko natatawa eh kasi yung iba dalawa, isa na lang. Tsaka meron akong nakita, may napansin ako dito mga idol. Sobrang laki yung padlock ng truck ko, ayun oh. Kumusta na kaya itong mga to? Naghihiwalay na ba kaya to? Better eh, no? Ano kaya nang nangyari ito sa mga relasyon? Sabi kasi nila pang paswerte daw yun sa, sa relasyon. Pag nagpadlock ka sa ganyan or ano, kumbaga hindi kayo maghihiwalay. So ako hindi ako naniniwala sa ganyan. Pero yan, natatawa lang ako kasi yan. Sabi ko bakit yung isa, yung iba uh, solo lang. So anong ibig sabihin sa ganyan mga idol? Sa mga nakakaalam or anong pamahiin na to, comment sa section. Uh, comment section kung anong mga pamahiin na to. Kasi ako hindi ako naniniwala sa ganyan eh. So ayan, uh, sa area na po tayo mga idol. Uh, papakita ko sa inyo mamaya yung views ng buong ano, Rizal at, at Mana, Maynila. Maganda yung views mga idol. Ayun oh. Na, tsaka marirelax po talaga kayo. At napakaganda ng hangin.
Uh, mawawala talaga yung stress nyo sa buhay. At maganda dito mga idol, uh, ayan. Sobrang, uh, kumbaga ano to, hapon na tayo pumunta dyan. So yan, nakakalungkot lang dito mga idol ha, kasi yan, uh, maganda sana yung tanawin. Tapos, tapos ito nakita ko sa pinakabandang dulo. Yan, sinum ko mga idol. Kawawa talaga yung bundok. Kalbo na siya. Uh, kinakwari. So ito yung part ng Antipolo or ah, parang Montalban Rizal yata to. Parang ito yung naririnig ko sa amin. Sa, kasi taga Montalban ako. Ito yung mga pinapasabog. Diyan kinukuha yung mga buhangin at mga garaba mga idol. Kinakwari yan. So nakakalungkot lang isipin kasi dahil sa kagustuhan ng tao, sinisira yung kalikasan. Pero wala tayong magagawa dahil silang nasa taas eh. So yung kabilang side mga idol is yan, mga pabahay po yan mga idol ah. So malapit lang sa quarry. So nakakatakot pagka once na yan nagkaroon ng ano, uh, landslide dahil sa mga ginagawa ng tao, nagkakaroon ng problema ang kalikasan. So yun, ikot tayo dito sa kabila mga idol. So papakita ko lang sa inyo, ayan, bandang Maynila yung mga idol ha. So napakaganda, napakaganda ng ano ng tanawin. Hindi lang maayos yung kuha ko kasi yung cellphone ko uh, Android lang. So medyo malabo pero magandang tanawin kung nasa personal po kayo mga idol. Lalo pag mga bandang ayan, mga ganyan, bandang alas singko na yan eh. Palubog ng araw, maganda sana yung sunset kaso may uh, ulap nga lang. Pero nai-enjoy pa rin natin mga idol kasi dahil yun nga, kahit sabihin na ilang beses na tayo bumalik dyan, pero ang sarap kasi ma-relax kayo lalo fresh po yun ng hangin. Uh, dyan pala mga idol ha, mura lang, uh, libre ang ano, ang parking kung may service po kayo. At pag akyat dyan sa taas sa, sa tower is one hundred lang po yung babayaran nyo. So ang kagandahan, pag nagutom kayo ay marami ding mga kainan po dyan mga idol. So time na yan is holiday, long weekend, uh, undas.